Kung dati pampito ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng T B o tuberculosis sa buong mundo, ngayon bumaba na tayo sa ikadalawamput limang pwesto. Dahil dito kinilala ang Pilipinas bilang T B champion ng U S A I D o ng United States Agency for International Development. Pero marami pa rin daw dapat gawin para tuluyan ang masugpo ang sakit na ito. Si Steve Dailisan on assignment.
Sa dami ng ancestral house dito, iisipin mong nasa Vigan, Ilocos Sur ka. At kung hanap mo'y pampainit ng sikmura, alae, tara na't higupin ang ipinagmamalaki nilang bulalo. Dito sa Barangay Poblacion sa bayan ng Taal, nakilala namin ang mag-asawang Mike at Angeline. Hindi nila tunay na pangalan. Ang buong akala ni Angeline, ang kalbaryong minsang dinulot ng sakit na tuberculosis o T B, hindi na niya muling pagdaraanan.
Nagkasakit rin po ako nung, nung two thousand five. Ginamot po ako ng six months sa center. Katapos ko po ng six months, yun, gumanda na po ang aking pangatawan. Tapos po bumalik.
Hindi nagtagal pati ang asawa niyang si Mike nagkaroon na rin ng T B. Araw-araw kung magpunta ang mag-asawa sa health center para uminom ng libreng gamot. Apat na tableta ang iniinom ni Mike, sampu naman kay Angeline na sinasabayan pa ng injection. Kung tutusin, hindi tulad nung unang panahon, nagagamot na ang T B. Sa katunayan, siyam sa bawat sampung mga bagong kaso ng T B gumagaling. Kung dati pang pito ang Pilipinas sa may pinakamaraming kaso ng T B sa buong mundo, nung nakaraang taon, pang dalawamput lima na lang ang ating bansa. Dahil dito ay ginawad sa Pilipinas ang titulong T B Champion ng United States Agency for International Development o U S A I D. Ang grupong Philippine Business for Social Progress kaagapay ng U S A I D sa pagsugpo sa T B.
Na-meet na kasi ng Philippines yung M D G goals, yung Millennium Development Goals ng for T B, na ang target sana ay ma-meet by twenty fifteen, but it is already met even before twenty fifteen.
Isa raw ang Batangas sa magpapatunay ng puspusang kampanya sa pagsugpo sa sakit na ito. Sa nakalipas na tatlong taon, tumaas ang case detection rate nito o pagtukoy sa mga may sakit na T B. Agad silang isinasailalim sa gamutan at siyam sa sampu sa kanila gumaling. Bukod sa programa ng gobyerno, may libreng x-ray at konsultasyon din sa mga caravan.
Dati nga po kami ang pinakakulelat na probinsya with the help of R H U staffs and then yung mga B H Ws and of course yung mga mayors and governors, talagang na-achieve na po natin yung goal.
Isa ang bayan ng Taal sa siyam na munisipalidad sa Batangas na naabot ang target sa pagtukoy at pagpapagamot sa mga may T B. Kumpleto sa pasilidad at supply ng gamot ang health center. Meron ding gene expert dito kaya agad natutukoy kung may T B ang isang nagpakonsulta. Pero ayon sa lokal na pamahalaan, higit sa magandang pasilidad, mahalaga ang tamang kaalaman at puspusang pagpapatupad ng mga pulisiya.
Siguro isa sa masasabi nating special or distinct sa amin is siguro yung aming uh, pagkikare sa pasyente.
Kasi masasabi ko po na ang ating pong mga health personnel, especially yung mga naka-frontliner po natin sa, sa T B program, is talagang dedicated.
Ang sakit na T B hindi lamang nakakaapekto sa kalusugan, kundi maging sa kabuhayan at kalidad ng buhay ng mga tinatamaan nito. Pero marami na ang gumaling at napatunayang kayang pigilan kung di man tuluyang masugpo ang sakit na ito. Ako po si Steve Dailisan at ito ang aking assignment.